إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Mga ilang sandali po ay uh, tayo ay uh, magsasala na. So, kami ay umaasa na lahat po tayo ay uh, kabisadong-kabisado natin kung paano tayo magsasala ng uh, Eid al, uh, Eid al-Fitr. Ang pagsasala po ng Eid al-Fitr sa unang takbir, on the first raka'ah, mayroon po tayong uh, pitong takbir. Ang ating uh, maging uh, intention o niyat natin sa pagsasala, isasagawa natin ang uh, uh, Salatul Eid at Sunnah alang-alang sa dakilang Allah Ta'ala. Bawat takbir, mayroon po yan na uh, interval na ilang segundo ang binabasa po natin ay Subhanallah walhamdulillah Allahu Akbar. Tapos mag-takbir tayo ng Allahu Akbar hanggang sa pitong takbir. On the second raka, mayroon po yan na limang takbir. So, Ganon din ang uh, binabasa natin. Binabasa natin ang Subhanallah walhamdulillahi Allahu Akbar. Then after that, pagkatapos natin magsala, doon po mag-umpisa ang khutbah. Alalahanin po natin na tayo ay narito upang tayo ay magkhutbah. Ganon po kahalaga ang uh, sermon o khutbah. So, our uh, purpose in going here is uh, to join the Salatul Eid and listen to the khutbah. Magkasama po yan upang uh, makamit po natin ang rewards ng uh, Allah Ta'ala. Kailangan we have to join the prayers and uh, join also in listening for the khutbah. Ganun po at uh, ilang sandali lang at uh, tayo ay magsasala na. Uh, panay kasi ang tawag ng mga kapatid natin na they are just on the way. So, muling paalala po sa ating mga kapatid dyan, yung mga bagong dumating lang, and some of our foreign brothers who have not yet paid their uh, Salatul Fitr, which is wajib for every Muslim, uh, young or old. We have our brothers there who are uh, roaming around over there. They are carrying the, the box. We have to pay for the uh, Zakatul Fitr. Hindi po malaki yung pag, uh, ang halaga ng Zakatul Fitr. It is only one hundred twenty-five pesos. Kaysa sa mawala ng saysay ang inyong pagpupuasa. And at the same time, uh, ito pong uh, lugar kung saan natin uh, ipagdaraos ang uh, Salatul Eid, hindi po ito libre. Kaya po, we have also another box there. Kung mayroon po tayong dala na maliit na halaga, ibigay po natin dyan just to cooperate our brothers here na sila po ang uh, uh, nag-organize uh, ng uh, pag uh, uh, titipon na ito, ang ating uh, Salatul Eid, inshallah. At uh, ganun din po itong mga sound system natin, ito po ay hindi po libre, binabayaran natin upang pakita natin ang mga Muslim, sila po ay nagkakaisa kahit man lang sa ating pagsasala. Ganun, ganun din po, barakallahu fikum, at ako po ay bumabati sa inyo ng uh, maligayang uh, uh, pagdiriwang ng o paggunita ng uh, Eid al-Fitr.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره.